So what's up mga idol? Good morning! Wala nang intro-intro guys. <laughs> Tingnan nyo guys oh.
Himas tayo mga idol.
<laughs> Yan. Puno yung barko namin guys. Nawala yung mga sagwa namin. Ito ang update sa ating kwan guys. Sobrang lumalim guys. Wala na kaming maparkingan guys. So nawala yung mga sagwa namin. So hahanapin pa natin. So yun na nga mga guys. Uh, update ulit tayo. Yan. Punong-puno na. Sobrang lalim na guys. Hindi ko alam kung may mahuli tayo ngayon. Sobrang lumalim yung tubig. So guys, shout out sa inyo lahat guys. And kung bago ka sa akin channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video namin gagawin. So maraming maraming salamat guys. Shout out, God bless po. Ingat po kayo palagi. So guys, tingnan nyo guys. Simento na to, dati hirap na hirap tayo umakyat dito guys. Tingnan nyo. Pant-, halos pantay na ng tubig. So abang-abang lang guys. Hindi ko alam kung may isda pag ganito. Pagkatapos ng bagyo. Pero nagsilabasan yung bangus guys. Sana makadali tayo kahit isa man lang. Okay, dali natin guys. Dalag. Dalag, dalag, dalag. Dali natin guys. Bulig, bulig. Bulig. Gamay, gamay yan oh, guys. Oh. Dalag. Tagal na tayo hindi nakarating sa pwesto na to guys. Dalag. Dalag, dalag. Uminom guys, dalag. Ayun oh. Sayang. Parang may lambat guys. Sa liig niya. Tinamaan kayo guys. Ayun, tinamaan natin guys. Ayos. Ba natin guys. Nahihirapan siya guys. May lambat sa liig eh. Ayos, pangalawang dalag na natin to guys. Ayan oh.
Pangalawang dalag natin to guys. Palayo ng palayo guys eh. Grabe ang taba. Ay grabe, mamamatay na siya guys. Ayan oh. Ano guys oh. Grabe ang taba oh. Wala siya. Mm. Ayan oh guys, oh, nakadalawang dalag na tayo guys. Ayan guys, sumunod si Tor Sniper guys oh. So babalik na ako dun sa bangka natin nandun sa dulo. So guys, tatawid tayo dun guys. Yan yung maraming dalag. Baka makadali pa tayo. So ito yung dating pwesto natin guys. Galing tayo dun sa dulo. Hello guys! How are you guys?
How are you guys?
Yan si Master Joe. Sigurado ako nakaraming bangus ka kahapon.
Ah!
Sigurado ako nakaraming bangus ka kahapon.
Ako?
Oh.
Lang?
Naglabasan yung bangus daw kahapon ah.
Bangus-bangusan lang. Pag pinagtabi-tabi mo, bangus na.
Ah, ganun ba yun?
Ah.
Asa sa kag mo?
Ano nagkakakuan? Tinanggal ko muna kasi nagbangus ng isda kahapon. Babalik ko mamaya.
Tingnan mo yung bangka ni Kuya Teng oh.
Nasa?
Ang ganda oh.
Ah.
Bago.
Oh?
Mm.
Kaya lang ganun lang ang tsaka nakaw.
So guys, nandito na tayo. Dulo to dulo. Kabilang dulo tayo kanina. Kadali tayo ng dalawang dalag. Ayos, dali. Dali. Mm. Mm, sumabit pa. Nako, ano yun? Sinabitan mo. Uy. Arroyo pala guys. Arroyo. Dali na naman mga idol. Mm-hmm.
Uh, tilapia mga idol. Dali mga idol. Dali natin mga idol. Dali naman natin mga idol. Dali na naman natin mga idol. Uy, uy, uy. Malaki kaya to guys. Malaki kaya to guys. Yun, tilapia. Pwede na to mga idol, pang prito.
Nakakita ka na ng bangos? Nakakita ka na ng bangos?
Wala pa.
Wala pa.
Doon sa kalsada marami.
Gilid na.
Oo. Kahapon daw pre, marami.
Marami ka.
Hmm. Wala, hindi kami nakapunta kahapon eh. Ang daming tilapia dito, maliliit. Ano guys, malaki-laki na pala oh. Saripaw ko. Ay, mga idol, dali. Guys, oh.
Dali. Dali mga idol. Hmm. Tinakbo mga idol. Hmm, lakas. Ito sumabit yata mga idol. Hmm, napunot. <laughs> Malaki-laki na yan. Dali mga idol. Pulutan tubig. Dali ka na naman. Sige. Wala ka nang magkawala. Sanay na ako dyan. Hmm, sige. Laban. Sige, laban. Ano ba problema mo? Kanina ka pa. Ayaw na kitang barilin eh. Lapit ka ng lapit eh. Yan tuloy. Prito ka ngayon.
Dali. Dali, sana di makawala. Sana di na naman makawala guys. Ayun oh, malaki-laki siya guys oh. Hindi ko alam kung maganda yung tama. Kamumula siya oh. Oh, yun, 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 yun. Di ako makawala na naman siya guys. Ano? Uy. Sa ilalim masyado kasi guys yan oh. Ayos. Hmm, nakawala na, na naman guys. Anak ng teteng naman. Grabe. Ulam na, nakawala pa. Ay, inabot. Inabot. Inabot, master. Buti din. Uy, malaki-laki na to.
Ay, inaabot ka. Inaabot ka. Swerte mo ah.
Uy!
Inaabot ka. Sana di ka makawala kay buntot lang yan.
Ay, malaki yung nadali ni master, oh. Ah.
Guys, oh. Nadali guys, oh. Malikot sa akin guys, oh.
Uy. May plapla na. <laughs> Isa. Dali pala siya guys, oh. Kala ko malaki. Pwede na yan. So wala. Oh. Mm.
Bangus, ang dami. Kuya, kuya, saglit, saglit, bangus, bangus. Saglit, saglit, saglit. Hinaman.
Inabot, inabot. Teka lang. Ay, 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 ay. Ang lakas, ayun, ayun, ayun.
Grabe.
Nakatakbo na sa labas.
Nandito na eh.
Mm-hmm. Salamat, kuya.
Grabe, laki oh. Grabe, jackpot.
Naka-live ka ba?
Hmm.
Naka-vlog?
Hmm.
Shout out! <laughs>
Nagsambahan.
Kaya pare, ito, ito, ito. Ito, ito.
Sana?
Ayan, oh. Ang laki.
Parang ang laki.
Oo, dali.
Parang di umabot eh. Parang dali. Dali siya. Kaso, kanina pa ako bumibira, nakakabitaw.
Hmm.
Pag malaki parang
Hindi lang nagpepende yun.
parang mahina yung hmm, baka makawala na naman to. Patay. <laughs> Babayin ko na lang. Babay natin guys. Kay kanina pa nakakawala yung huli natin malalaki. Kanina pa nakakawala. Taba guys. Pang-ihaw.
Ito, makikisuyo sa bangka.
Ha? Ayun.
Ayo!
Teka, teka, teka.
Ah, utos ah. <laughs>
Hmm. Catch.
Oh, thank you.
Whew.
Padali rin ng mga ilap.
Ah. Bangus na lang ang kulang.
Bangus na lang.
Bangus na lang. Baka bumalik pa yung natira.
Galing sa loob sila eh, no?
Galing dito.
Galing pa yun dyan?
Hmm. Aso, nag-aayos ako ng tali. Pagdaan nila, ang bilis. Galing labas yun, papasok.
Ang laki-laki pala. Ayos, no? Ayan guys. Lobat na yung cellphone natin guys. Ang laki guys oh. Tali natin guys. Grabe, lobat na yung cellphone ko guys. Lobat na. Putik. So guys, so nakadali tayo ng bangus guys. Ayun oh. Napalobat na yung cellphone ko guys. Ayun oh. Ang laki guys, mahigit isang kilo yan. So patayin ko na yung cellphone ko guys. Maghahantay pa ako ng bangka guys para para may aunahin. Patay na. Grabe guys, laki oh. Ayan oh. Ayan oh guys, dalawa, isa, tat tatlo na to guys. Tatlong tali na yun naputol ko. Hindi ako makabidyo guys, kaya hindi ko na makita, namamatay talaga yung cellphone. So guys, yan lang ang huli natin guys. So tingnan nyo. Alam video guys, yung malalaki guys, gawa ng lobat yung cellphone ko. Sayang, tatlong bangus sana guys, kaso naputol na yung tali ko, pero wala rin kasi video yun. So yan na guys oh. Grabe lakas pala ng bangus guys. Ang lakas ng bangus. So may dalawang dalag tayo guys. Andun, binigay natin kay Master Teng yung isa. Sayang. Umulan kasi, pagkatapos ng ulan saka lumabas yung bangus.
Ano ba yan ba?
So yan guys oh. Solid. First time ko makahuli ng bangus guys. Sobrang lakas pala. So titimbangin natin guys. So ayan oh guys, oh, lagpas isang kilo guys. Lagpas isang kilo. Isang bangus. Grabe, lakas niya. So ayan oh guys, huli natin lahat to. Mga anim na kilo guys kasi kasama yung planggana. Ayan oh. So kulang-kulang seven kilos guys. Ayan oh.
So, thank you for watching guys.